You are a kind teacher, good teacher, who make the things much better. An all-time teacher who always accepts challenges with a smile, just staying cool and calm, guided by principles. Jolly to be with, whether or work or at relaxation. The love and care for your learners can be compared with the taste of wire, growing stronger and sweeter till the test of times. It is our prayer that you walk with wisdom and knowledge with God's grace as you end this journey and begin a new one.
Hello everyone, my name is Teacher Al.
And I'm Teacher Kim.
We started or founded St. Philomena School, Kids Comfort Zone, Incorporated. It's a school for children with special needs.
I'm Annalisa Gabrido Rendora from Hinigaran, Negros Occidental, a kinder teacher and grade 2 teacher for 25 years, but total service is 35 years in education.
Hi, I'm Kat.
And I'm Anjo.
And we're proud parents of Hope.
Kami
Ay mga Edukampyon.
At ito ang aming kwentong matatag.
Initially, I really wanted to be a lawyer, but it has been decided, no, by my father and my aunt that I should take education.
Nung bata daw ako, meron akong dalawang tito na engineer na sila daw yung palagi nagbibigay sa akin ng pera at kaya daw gusto kong maging engineer.
Ang tita ko ang nag-encourage sa akin na kumuha ng education, pero sa akin ayaw ko ng education dahil gusto ko ng commerce. So hindi niya alam na nag-enroll ako ng commerce, pero sa hindi alam na kadahilanan na bagsak ako kasi ang nakuha kong math ay sa engineering department.
When Kim and I decided to put up the school, as I was helping her, parang teacher aide niya ako. Kasi marami na rin kami mga bata noon na may special needs. I began to ponder na bakit ko ginagawa ito nang wala naman akong background, no? So, I decided to pursue or pag-aralan kung ano yung theory behind it. Sabi nga nila, lifelong learners tayo, no? And so I pursued yung master's ko sa Philippine Normal University. I finished yung MA ko sa Educational Management, and then right now I'm siguro malapit na tayo sa finish line ng ating PhD ng Leadership and Management, also again from the Philippine Normal University.
Nag-apply ako ng Pagtuturo sa Baguio Central School, parang doon na nag-umpisa na na-feel ko na maganda pala magturo. Kaya pag yung bakasyon na, namimiss ko yung mga bata, pumupunta ako ng school.
Hindi ko pinagsisihan na naging teacher ako. Almost 30 years. <laughs> So that's long years of being in special education, in education in general. So, no regrets, no? Masaya, masayang magturo sa mga bata.
Nung nasa womb ko pa si Hope, we wanted for sure na no screen time. Tsaka hands-on talaga kami as parents, na kami mismo yung mag-aalaga. Kasi syempre, iba pa rin yung dating kapag yung parents mismo yung nag-aalaga.
Yung mga advice ng doktor, yun, pinapakinggan namin kasi wala talaga kaming ideya kung ano yung maganda para kay Hope during pregnancy. So, nag-base lang kami sa sabi ng doktor na kailangan makinig sa classical music.
Mga classical music, ganyan. Wala rin naman kaming ganong research, more on like nadadaanan sa Facebook, sa mga reels. Although, syempre, hindi naman din lahat applicable din yon. Depende din naman kasi sa parenting at saka sa bata, yung kung ano yung mag-work sa kanya.
Mahalaga ang magulang when it comes to raising a child. Majority of the time ng bata ay kasama ang magulang, especially dun sa younger years, no? And may mga kasabihan nga na ang magulang daw ang unang guro, no? Mainly because ang ibinibigay ng magulang ay hindi lamang yung academic, kung hindi yung holistic development ng bata. Yung bata, habang lumalaki siya, nami-mirror niya yung ginagawa ng magulang, no? Kahit na hindi aware ang magulang na nagtuturo or naituturo na pala niya sa bata, eh dahil nakikita ito ng bata, ginagawa niya ito. Kaya nga mahalaga na magbigay ng oportunidad or opportunities sa mga bata by letting them join sa halimbawa sa preparation ng food, even sa pagtiklop ng damit, sa paglaba. Bakit? Kasi preparation lahat ito. And it doesn't have to be formal. Ang gusto kasi kadalasan ng magulang, Kailangan pagkakain ng bata malinis. No, malinis yung pinagkainan. Walang nahuhulog. So anong gagawin ngayon? Sinusubuan na lang nila yung bata. So ang bata hindi natututong humawak ng kutsara at tinidor, makalat, makalat naman talaga. Ngunit kung nakikita ng magulang yun na pagkakataon upang mabigyan ng pagtuturo yung bata kung paano yung tamang pagkain or yung paglinis ng pinagkainan niya, it would be something na nasa core memory ng bata.
Sometimes kami yung nape-pressure na seeing online na parang may ibang kids at her age, kaya na mag-ABC, colors, 1, 2, 3. Pero hindi naman namin finorce kay Hope kasi nung napansin namin na hindi niya agad napipick up, parang hindi naman din need. So, we shifted na lang sa ano, parang everyday tasks. Kung ano yung ginagawa niya everyday, kung gigising siya, siya na maghuhubad ng damit niya, siya maglalagay sa laundry.
Kung paano kumain using spoon.
Oo. Doon kami nag-focus na parang everyday skills na siya mismo, kaya na niyang gawin na at a young age.
Mas importante sa amin yung kaya niyang i-facilitate yung feelings niya na kapag hindi pwede, hindi pwede. Yun, kesa sa ABCD, kasi yung ABCD hindi niya
Kaya naman na, oh, matututunan na rin naman eventually.
in time.
Let me differentiate it kasi sa mga parents na may special needs, no? Nagiging mas kasi para sa kanila, no? Nagiging mas mahirap, nagiging mas nakakapagod kasi meron ngang special needs. Meron silang karagdagang ginagawa. Kailangan madagdagan yung pasensya nila, no? Kailangan madagdagan yung pag-unawa nila. Kailangan madagdagan yung lahat ng halos ng bagay na kung ikukumpara mo sa isang typical na bata.
Lahat ng mga bata may kanya-kanyang sariling pangangailangan. Hindi sila pantay-pantay. What we do here is we give support, and that support varies depending on the need of the students. So, ang trajectory nila ay dapat pataas, merong progreso, progressive. Hindi yung stagnant na dito lang sila o hindi naman yung nagre-regress sila na wala na silang patutunguhan. Iba-iba. So, merong mga gifted, merong mga gifted and talented, merong mga matatalino, meron naman yung nangangailangan talaga ng iba't ibang klase ng suporta. So, when we say special ed, not necessarily na, uy, hanggang dito lang yung bata na yon. May patutunguhan. Nakadepende yon sa suporta na binibigay natin.
Ang reason kung bakit gusto natin magbigay ng inclusive education ay upang later on ma-integrate ang mga batang ito sa lipunan. Kaya namin inumpisahan yung Kaibigan Ko Sila movement or yung iRise program namin, wherein we decided that the child must not learn or acquire their skills sa loob ng classroom kung hindi sa lipunan. We take them up, take them out, no? Sumakay sila ng jeep, papara sila. Of course, simulated, <laughs> no? Kasi kung di mo naman simulate yan, biglang tatakbo yan sa kalsada eh, no? But we simulated things for them. Bakit? Kasi hindi naman pinagagawa yan sa kanila eh. Pag pupunta halimbawa sa grocery, ilalagay lang yan sa cart. Tumahimik ka, ito gusto mo, huwag kang makialam. Hindi dapat eh. Dapat, kung hindi pa sila marunong mag-addition, hayaan na. Bigyan sila ng calculator. Kasya pa ba ang pera natin, anak? Anong gusto mo? Gusto mo yan? Anak, pag mininus ko yan dyan, oh, ito na lang ang pera natin. We assume na hindi nila maiintindihan yun. Hindi. You let them experience and then they will understand.
As a teacher, may sinusunod kaming curriculum, pero kung minsan, lumilihis din kami kasi depende sa needs ng mga bata. Halimbawa, may mga bata na kahit paghawak ng lapis, hindi alam, kaya dapat marunong mag-adjust ang teacher. May mga estudyante na na-encounter ako noon na akala ko, siyempre grade 2, dapat marunong na silang bumasa. Pero pag tinawag mong bumasa, hindi man lang buksan ang bibig, yun pala non-reader sila. Kaya inuumpisahan ko yun sa sounds hanggang sa matching of pictures na yung beginning letter, match with pictures, para lang maturuan ng bata o paano bumasa.
Unang-unang inintroduce sa kanya, books. So, nakita namin, interesado talaga siya sa books. Like animals, una animals. Then pag nakita niya in person, sobrang tuwang-tuwa siya. Kaya books talaga yung gusto niya, ayaw niya ng toys.
Nung baby kasi, di ba, parang number one advice nila is to keep on talking to the baby. Eh parang minsan ang hirap naman kausapin ng bata na hindi naman magre-respond. So, what we did is read her books na lang, tell her stories, nang paulit-ulit kahit ano pa yan. Siya, minsan siya na mismong kukuha ng book, sasabihin niya sa amin, "Mommy, read, Daddy, read." Then nakikilala na niya yung characters kasi since we wanted nga na no screen time, talagang every character, every animal, every single thing sa book niya nalaman.
Ma-recommend ko lang kapag magtuturo tayo sa mga bata, yung pinaka-importante na mga tanong, halimbawa, ano, sino, saan, bakit. Yun po talagang makakatulong na po yun sa mga bata.
Ano, pagiging independent naman niya, hindi namin finorce, pero Kapag meron, nangyari lang yun, kapag kunwari meron siyang gusto, hindi yung iaabot niya sa amin tapos alam na namin yung gagawin, hindi ganun eh. Ang ginagawa namin, kunwari, first tuturuan namin kung paano, then kung hindi niya kaya, ibibigay niya yung toy or book, then tatanungin namin siya, what do you want? What do you need? Hanggang siya mismo natututo siya na sabihin kung ano yung gusto niya. Kaya parang para siya matanda <laughs> ngayon na kapag may gusto siya, sasabihin niya.
Kahit alam na namin yung gusto niya, syempre, we know naman talaga. Pero we let her be the one to tell us. Para hindi yung inaasa niya lahat sa, hindi niya inaasa lahat sa amin.
Di namin finifeed lahat sa kanya.
Hindi namin pinagsawaan na ulit-ulitin kahit minsan ayaw niya, kahit minsan mahirap. We still stick to our routine, we still do it. Kasi alam naman namin na one day, magigets niya. And yun na nga, umabot na kami at 2 and a half years old, alam na niya na some things na, syempre may limitation din naman na minsan siya yung nasusunod, pero not to the point na siya yung masuspoil. Parang we let her lead, pero we don't make it na parang masuspoil siya.
Hinayaan namin siya na, kunwari after drinking vitamins kasi automatic huhugasan yon. So nanonood siya hanggang sa time na siya na yung gusto niya, siya na yung gumawa nun.
Kunwari, may hindi na nga siya nakuhang gusto niya, short while lang siyang iiyak kasi parang she knows rin naman na hindi pwede. Sasabihin lang namin, not for babies, or kaya next time. Okay na, gets na niya. Tapos minsan, tatanong ko, do you want mommy to explain? Opo. Tapos then I explain to her. And then yun na, she stops naman. Hindi na niya hinihingi ulit. Minsan, bigla na lang, maaalala niya, pero uulitin niya, not for babies.
Siya na mismo yung nagsasabi, not for baby Hope.
Oo. O kaya, dangerous, ganon. Siya na mismo. Just don't be pressured with everything you see, especially sa social media, kasi not everything will work for your child. You do you. Of course, there are different scenarios, parenting styles. Ang daming pumapasok ngayon na idea na gentle parenting, o kaya ano ba, basta maraming klase, pero you have to focus na kung ano ba yung ugali ng bata nyo, ng child, ng kid nyo. And just don't get pressured kasi kayo rin parang mape-pressure din kayo, mahirapan din kayo, hindi nyo alam what will work for your kid.
Enjoy nyo lang, enjoy lang. Kung saan kayo nag-e-enjoy na magbabanding ng baby nyo, gawin nyo.
And don't compare pala. Ayan.
Oo.
Number one, don't compare. Kasi sometimes you will feel na, bakit yung ibang baby kaya na nito, kaya ganyan. Pero iba-iba naman talaga ang mga baby.
Ang pagiging matatag Ay ang pagkakaroon ng pagkakataon na mapanatili o masustain natin ang ating ginagawa para sa bata.
Hindi ibig sabihin ay lagi kang matapang at malakas. Sabi nga nila, vulnerability is the new strong. So, ang ibig lang sabihin noon ay kung anumang dagok dumating sa buhay natin, lalong-lalo na halimbawa yung nangyari sa pandemic, kailangan nating bumangon, kailangan nating bumangon, bumangon, at manatili tayo nakatuon sa goal natin, ang pagsagawa, kung ano yung nararapat bilang magulang, bilang guro. Gaya nga ng banggit ni Teacher Al, ang lahat ng ating gawain ay para sa bata.
Ang pagiging matatag, it is only not for myself but for others, para sa karapatan na rin ng iba.
Resilience for me is choosing resources to help us, picking up what we think would work and accepting that sometimes others won't work.
Sa akin, ang pagiging matatag, pagtanggap na merong ibang taong makakatulong sa akin, sa amin.
To serve and be an inspiration.
To nurture and care.
From a place of love.
To fight for inclusion.
And to create a future full of possibilities.
Yan ang kwentong Edukampyon.
Yan ang aming kwentong Edukampyon.
Yan ang kwentong Edukampyon.
Ang kwentong
Matatag ko.
Ang kwentong matatag ko.